Pero tanong sa na to kayo.
Ha?
Pangituan ko.
Wala lagi doon kayo ba?
Doon kita ba?
Ya, kay baklayon mo tilayo am day. Ah, magbagon?
<laughs> Sa man tayo kuan di ba? Diha man ta agi ubos.
Asa?
Itong inyuhang kuan.
Oh.
Hmm?
Oh, katong gitjutag na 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 naman mi jutag na.
Um, pana diha ta ubos. Oh.
Wala ko gusto may tabo lagi gikan dito sa Bilya.
Hmm.
Gawas siya dito sa Mabuhay dayon.
Kumad
Diyan kianlod.
kuan na yun. Kaya og dito na rin lang sa Pinanuban.
Tampulo, tampulong di na tama, di na tama agi pinanubuan.
Ah, Tampulon. Tampulo. Sinuda na yun. Ah, oo, tama.
Hmm, tampulong. Agi na rin tagkuan, agi ta og agi ta og kanang Maluos.
Hmm.
Adili maluos isa babos mabulo.
Bulo.
Di pa mabot og bulo, gikan tag kianlo, di pa mabot bulo na pasaran dito. Pahada rin tag Sinuda.
Sinuda.
A few moments later.
<laughs> Katunog og lingin ba? Laos oy. <laughs> Eh, barato ra kani engineer oy. Sapi ra gud.
Kapay magana dito di ba?
Asa may kuan?
Di ko. Dira ko layo.
Muangay mag-engineer.
Para tong kagawad niya ano? Inoktok na to dito, bro. <clears throat> Oh.
Oh,
Naisa pa pero magyan siya. Kaysa ato magkinahanglan pa man ta og spillway ato.
eh, kaso kaso maguba dito ang dalan, ato ay
Ulian diyang hangover na ko ba.
ulian kayo. Yatig yung bugnawas panahon. Tor, ang problema man gud ang produkto dito, mga truck. Tilisura dito kung ato ginatong kuan.
Oh, mo ito engineer nga pababaw ta dito babaw tapit ari ba, ba
Kung wala tay tulay dito, maglisod kita.
pababaw ta katong sumani ingon ni kag kagaw hulos kay ari na sa ari, ari ta sa ipil-ipil o kaning kuan dito babaw.
Pwede, pwede gyapon. Hmm. Pwede gyapon.
Dumhana ta.
Pwede.
O dumhana ta paingon kay akong ingon si Boy nga kuan Yasi ug kato si Tabok nga di ta maagi usa ra tong usa ra tong padaruta diha.
Di ka to
Ang okay ra og kuan kay ang ako nakita ba gud katong kay Cambridge dito.
Oh. Oh. Di ta dito. Munda to, munda to.
Aw
Eh, wala may problema siguro sa imong mo malakad ka sa road maintenance.
Oo, oh, lagi oh.
Tapi sila sayang nga mo kuan, ma-request na mo mga equipment sa na, to sa munisipyo god.
Oh, lagi oh.
Na.
Tumay balite.
mas moangay kung dito agi ato.
Baliti ra gyapon ta agi.
Oh.
Hmm.
Ah, bira.
Sige, bra.
Wala nga.
Sige, sige.
Walay walay kanang sanga bitaw nga mapa kuan.
Human sa among discussion guys, sa uh, among giadtuan tong second option namo nga among gihisgutan kaganiha para makita pod namo kung unsay sitwasyon didto nga lugar, ibabaw ang area niya, ibabaw diha sa Lawari nga gihimuan nato og uh, project nga tulay nato. Nahimutan kini sa Lawari River, uh, boundary sa Sinaysayan and West Dalurong.
Ha? Ay, taas na ni. Tay, dako ning wasto ni. Tulay man gini.
Laing discussion na sab among gihimo guys. So nadesisyonan sa grupo nga adtuon ang tulo ikatulo nga option nga ang purpose namo mga uh, guys nga kung mag-open mig dalan pwede na mo magamit diha dayon nga gamay ra ang gastuhon or maagian siya maski wala siya uh, spillway or imbornal. So magsugod kini gikan diri sa Mangubngob balik ngadto padulong sa New Danao. Mo ni among gisurvey karon guys, mo ni nga lugar nga among giadtuan para majutag namo ang maong area para uh, kung panahon na nga ato nang i-open na dili na lisod para sa mga operator og nasayo na pod ang L G U Kitaotao nga mao ni ang atong dalan nga bag-o nga atong gi-open para sa uh, benepisyo, para makabenepisyo ang uh, unom ka sitio diri sa sulod sa Barangay West Dalurong padulong sa Gumada, Landig, Mabuhay uban pang mga uh, sitio nga maagian or makabenepisyo ani kalsada.
Matawag ko kay diri bay. Okay kay diri. Doon ba kayo kaning kawayan na paron dito.
Kani nga time guys, nag-abot agad ang amoang ginhawa ani uh, sa pagsinubida sa among ikatulo nga option nga among gianhian. So this is the final nga among gijutag para sa amo ang uh, opening road padulong gikan sa Mangubngob going to Sitio New Danao and uh, going to Gumada, Landig and Mabuhay ug uban pang mga sitio nga maagian mo ni maka- makabenepisyo ani nga kalsada. Daghang salamat. God bless.
Ako yung sulugoon sa barangay, Barangay West Dalurong, Kagawad Hagunos. Suportahin ninyo guys para sa kani nga proyekto para sa atoang kalambuan sa atong barangay. Ug man na sa atong mga unom or pito ka sitio nga maka uh, kuan ani, makabenepisyo ani nga among gihimo karon. Stay tuned. Let's go. Ah. Para sitio nga among giagyan kaganiha. Oh. Una ka sitio. Oh, among giagyan naglibot mi dulong dira until gawas mi dito ron. Sa may kawayan or sa may baliti nga dako. To nilahos na ta sa dalan nga kini nga dalan mao ni ang oh, ikaduhang dalan pa didto ni siya Gumada nga dalan. Mao na gana sa mga tubo-tubo. Mao na nilahos na may karon diri. So mao na lahosan didto sa sitio para dili na ta moagi sa saba. The purpose is para maka-avail ta sa atong tulay nga project. Nga project na which is sa West Dalurong. So mao nang gihimo nga step namo karon. Para sa dugang update, stay tuned. And I am your Serbisyo ng Bayan, Kagawad Renji Hagunos.
So amo na ni nga kalsada guys, ay laos na to ni. Ato ang gigian ka ganiha. O dili kay lisod kay hinay harap padung didto sa area nga atong giagian. Kaya, tresure na. Nay tunnel mo, nay tunnel sa una.
Oh.
Kani. Para dito.
Ah, tanim nila.
Oh, tunnel ni. Mo na ilawom kani oh.
Nagbungkag.
Hmm. Mo na guys, mo na resulta sa amo ang paglakaw, pagsakripisyo.
Kaya mo, ini kayo.
Init na kay tiil ni ano?
Engineer Junti.
Engineer Jonte sa L G U Kitaotao.
Patyo no nako sa mua.
Kini nga among kinakusgan. Ilara among busing. <laughs>
Kuya man nao.
Ito na na.
Grabe sakripisyo, Engineer.
Medyo mistisuhon ko nga ni Puwa man kay akong nao.
San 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 san? Mister Son?
Medyo mistisuhon niya ni Puwa ang naong.
Ni pula nang naw.
Oh, tungod sa kainit.
Mistiso, alimango. Alimango ang mistiso.
<laughs> Ah.
Kapoy kami.
Taktagad. Awad, unsa may imong maisulti? Nya. Naagian mo ginato. Okay na ka to.
Ang gi kuan ni kapitan.
Oh. Agree kay kay ka.
Din ka kay
Oh, agniha lang pod si I P M R kay nakita man gyud nimo to pinakasayon. Ba?
Mumita to kung kato dito mabaw ra.
Ano ko yung siya pa I P M R.
Oh. Gani.
Dili pasol.
Pero balik kung gyapon ta dire, di man gyapon tagi. Di pabor gyapon ko ayo.
Pero dili ani babaw na yung balayo dito.
Oh. Uh.
Ibabaw ng balay.
Oh, babaw dito.
Paano gyapon ta dito? Di sayon.
Aron ang umagpista na disco sa Sinaysayan.
Di na magilawari.
Si ah, wa na. Naghubog ka niya dito ka moagi.
Ma, ma, malunod, malunod.
Malumos ka niya.
Laom gyud ay paro.
No, boy. Ya, oh.
Grabe sa unang motor, kay diri bay.
Tinglaw mo na kayo diri oy. <laughs> Dag.